Kasabay ng ika-28 anibersaryo ng National Council for Children's Television o NCCT, ginawaran ng pagkilala ang ilang media networks at programs na nagpakita ng makabuluhan at ligtas na palabas para sa mga bata. Kabilang sa pinarangalan ang ating pambansang telebisyon na kinilala bilang Child-Friendly Broadcast Television Network. Ang pagkilalang ito ay patunay ng patuloy na pagsisikap ng PTV na makapaghatid ng mga programang makabuluhan, ligtas at puno ng inspirasyon para sa kabataan. Ginawaran din ng pagkilala ang ilang programa ng PTV gaya ng Artsy Craftsy bilang Child-Friendly Television Program, isang educational program para sa mga bata kung saan natututo silang gumawa ng mga likhang sining gamit ang imahinasyon at simpleng kagamitan.
And we do believe that the program we produce, we became advocate of it, and the PTV advocate for nurturing children.
Asahan niyo po na patuloy po ang paghahatid natin ng mga child-friendly contents, lalo na po sa Artsy Craftsy. So again, maraming maraming salamat po, NCCT, for this recognition.
It's Fun, Child-Friendly Television Program, isang food at tourism show na naglalakbay sa iba't ibang lugar sa bansa upang ipakita ang masasarap na pagkain, kwento, at ganda ng kulturang Pilipino.
Patuloy lang natin yung pagbibigay ng mga dekalidad na programa at episode for everyone. Sama-sama sa makabuluhan at makabatang paglilingkod para sa bayan.
Iskoolmates, Honorable Mention for Child-Friendly Television Program, isang youth-oriented program na nagbibigay tinig sa kabataan sa mga usaping panlipunan, edukasyon, at mga isyung mahalaga sa kanilang henerasyon.
At asahan niyo pong hindi kami mapapagod upang pagtibayin pa ang aming adbokasiya upang makapag-inspire ng mga youth or mga schoolmates na sumusuporta at nanonood sa aming programa.
Ang mga programang ito ay patunay na sa bawat kwento, balita at aral na hatid ng PTV, nauuna pa rin ang kapakanan at paghubog ng kabataang Pilipino. Mula sa inyong pambansang TV, isang taus-pusong pasasalamat sa tiwala at pagkilalang ibinigay ng NCCT at ng sambayanang Pilipino. Patuloy po kami maglilingkod para sa bayan.